Magandang araw mga hunter, andito tayo sa ating part 2 ng ating tutorial ng ating ginagawa nating ring net trap, mga hunter. Kumbaga nung isang araw, yung part 1 natin, natapos natin yung ating unang ring, tapos hanggang pangalawa. Ngayon, mga hunter, gagawa ulit tayo ng pangalawang harang niya para makulong tong kanyang pangalawang trap, yung net. Tatahin ulit natin siya ng mga hunter ng net para kagaya ng unang ginagaya itong paggayari mga hunter. Yan mga hunter, kung bago ka pa sa aking channel, bago ang lahat, huwag mong kalimutang i-like at i-subscribe sa aking channel at pindutin ang notification bell para laging updated sa aking mga upload na bagong upload mga hunter. Yun lang mga hunter. Ngayon, simulan na natin yung ating tutorial part 2.
Ay,
Ito mga hunter, yun, nakita ni Buddy Raymond yung mga tapo ng kanyang pangpangang tiksay ng marble gun, bagong bala mga hunter. Yan, ito mga hunter, start tayo. Ngayon, kasi nga, malaki yung ating ring, dadagdagan natin siya uli ng net para makuha natin yung hubog ng bilog niya mga hunter para dito sa pangalawang ring, pangatlong ring natin na paliit yan sa bulsahan. Ito mga ka-hunter, tatahiin na natin yung ating net dito sa pangalawang ring natin sa pinaka-steel bar na bago mga hunter. Yung pangalawang kurag niya, kumbaga ang tawagin. Yung ating pamasukan na pangalawang mga hunter, tatahiin na natin yan yung ating net sa ating ring.
Yan, ito mga kanter, natapos natin yung sa ring, no? Tapos natin tahiin yung ring natin. Tapos, ang tatahin na natin ngayon mga kanter, itong pagitan, yung dugsungan ng net. Papunta dito sa pangatlong ring natin hanggang sa dulo. Yung dugsungan ng net na to, kailangan natin masarhan para wala ang labasan yung ating mga natrap na isda, yung kung anumang klaseng isda yung huli ng mga kanter. Yan mga kanter, simulan natin yung pagtahi nitong pagitan na to mga kanter. Ito mga kanter, natapos natin tahiin yung dugsungan ng kapagitan ng dalawang net. Yan yung kabila. Yan, kulong na to mga kanter. Kumbaga ay naka-ano na to, naka-fix na. Yan, maganda ang pagkatahi hanggang dulo na to mga kanter. Yan, sa may bulsahan, ito pinakabulsahan. Ngayon mga kanter, bago natin siya tatahiin yung kabila naman ng dugsungan ng net, ang gagawin natin, ipipix na natin ito mga kanter, itong ating, yung purag na sinasabi, yung ating papasukan ng isda.
Mga ring net trap mga kanter. Yan mga kanter, simulan natin tahiin yung ilalim. I-ano natin, i-fix na natin. Yan, okay, start na tayo.
Mga ka-hunter, natapos na natin yung tahiin yung ating sa ring niya, yung glass, yung bulsahan mga ka-hunter. Ngayon naman mga ka-hunter, ang tatahiin natin, gagawa tayo ng yung pinaka-hole nung buntot kung saan ay madali siyang kalagin yung buhol para yung puyo-puyo kung tawagin, para madaling makalag kung saan ay doon natin yung kukunin yung huli, idadaan palabas dito sa ating trap. Yung mga kanter, gagawa tayo ng buhol niya, yung pinaka puyo-puyo niya mga kanter. Yan mga kanter, simulan natin. Yan, okay na ito mga kanter, natanggal ko na yung ano, natapos natin itahiin yung magkabilaang net, no? Ngayon, start tayo dito sa yung puyo-puyo niya, yung pinakabuntot. Ngayon yung bulsahan niya. Ngayon, nagsumag ako ng lubid. At saka, ito yung gagawin nating ano, pinaka-lock sa buntutan. Yung baga mga kanter, makita nyo mamaya kanter pag natapos. Tapos, tatahiin natin to dito sa net para ito yung pinaka-lock niya ng mga kanter. Tatahiin natin siya ng ganito. Ilalagay natin ng ganito sa net. Tapos, i-cover sa atin siya ng net ng ganito. Hindi na masyadong higpitan yung pagkaano para pag hinigit mo siya mga kanter, iikom itong net ng puyo-puyo niya mga kanter. Yan, luluwagan natin, luluwagan ng konti para pag hinigit, lalak siya, iikom. Yan mga kanter, ang gagamit nating pantahi naman ngayon ay itong yung lubid na nakakalagay dito sa ating net. Dahil po pinakakuralon yung nylon na malaki, pinakalubid na para mas matibay. At saka yung pagtahi nito mga kanter, nakalak, isang buhol nakalak mga kanter. Dapat isang tahi mo, nakalak siya agad para hindi matanggal pa basta-basta mga kanter. Yan ito mga kanter, simulan natin yung ating pagtahi. Yan ito mga kanter, simulan natin yung pagtatahi sa ating net. Ito, papakita ko mga kanter yung pagtatahi ha. Ito mga kanter oh.
Binaliktad ko siya dito. Tapos, tatahin natin siya na maluwag. May clearance siya mga kanter, clearance. Lagyan natin ng clearance yung pagitan. Para ka nagtatahi ng palay. Ganun lang naman yung sa sako ng palay. Tapos dapat yun, isang buhol na kano niya, isang lock niya nakabuhol. Isang tali niya, isang tahi nakabuhol. Yan, naka number 8 agad siya, nakalak.
Yan mga kanter, natapos ko nang tahin yung ating puyo-puyo, kung tawagin yung bulsa, kung saan ay ito natin kukunin yung huli. Ito na mga kanter, oh. Yan oh. Yan, natahi ko na siya mga kanter. Ngayon, isusuot natin to ngayon sa butas. Itong pinaka ginawa kong sumag. Dito natin siya ilalagay mga kanter. Yan. Yan, kung ating sasara mga kanter, pagka na, hilahin na natin ito mga kanter. Yan oh, ganyan. Hilahin natin ganyan. Yan. Yan, higpit na siya mga kanter. Tapos, ang isa pa, para matibay, bubuhol natin dito sa pitan. Kahit dalawang buhol lang. Yan, ganyan mga kanter. Yan, dalawang buhol. O isang buhol, okay na yan. Yan, ganyan kanter. Yan, wala nang makalabas dyan. Yan, kung gustong pagpandaw ka, kung kukunin mo yung huli, yan, madali lang siya. Hilahin mo lang to. Bubuka na. Yan ang mga kanter. Yan, okay na. Tapos natin yung ating katawan ng ating ring net trap mga kanter. Natapos natin. Ngayon mga kanter, abangan nyo bukas yung part 3. Yung paggawa natin ng pakpak. Tapos, yung pagkana. Doon natin gagawin sa lake mismo mga kanter, yung last na ano niya, last nating episode ng ating paggawa ng ating ring net trap. Paggawa ng pakpak, tapos kung paano natin ikakana yung ating ring net trap sa lake. Doon na tayo mag-start maggawa ulit bukas sa maga mga kanter. Yun mga kanter, maraming salamat sa inyong pag subaybay sa aking channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, sana makapag-subscribe na kayo. Then maraming salamat, Kamangyan Hunter. Yun lang.